Amoy ng ano, chemical.
Mama, okay na. Banggi.
Ayan guys. Hello po. Sino nag-chat?
Ate.
Ayan po. Pagagandahin natin si Mama. Kasi gusto niyang itim yung kanyang buhok.
Itim.
Ay, may kulay po pala. Ayan, <laughs> sorry naman. <laughs> Kasi New Year. Dapat new look daw siya. Ang nipis ng buhok mo, ma. Napakanipis. Ayan po. Ayan. Tiis ganda yan, ma.
Akin yun.
<laughs> Mama, tiis ganda. Oo daw. Kasi mabaho daw yung amoy ng pangkulay.
Patingin mo. Tapos tinitingnan ko may sugat.
Ayan. Ito ba yung kulay nito?
<laughs>
Brown.
Ash gray yan. Hindi naman tatalab ang ash gray dyan.
Kay mama?
Mm.
Paputi nga daw ito ah.
Bali pa mi
Hindi tatalab kasi wala namang bleach yan.
Yun.
Oh!
Eh, ano ba yung may ano? Ay, naku, napakaingay po. New Year na din eh. Nag-iingay na sila.
Pa-picture.
Mahawhawan mong maigi itong buhok mo ah. Pag ikinagbanlaw. Bagong igib na lang i- ligo mo. Bagong igib. Huwag nang iinit kasi mawawalang kulay niya. Mainit din ilalagay. Papaligo niyo. Talo na naman tayo.
O dyan. Nakunin.
Say, talo na naman tayo sa luto.
Ito pala muna. Dun, dun, dun.
Oh, yeah.
Sagod.
Oh, pinapaganda ko. Ganda na, oh. Di ba na, one thousand. Siete nueve na, pilado.
Pas muna ako, kuya.
Sige.
Pa-picture.
Nandiyan si ninety. Tanongin mo kung tataya. Tom-Tom, kumain ka na.
Siete nueve. Siete nueve.
Galaw. Sinabi na.
Uwi ka na.
Yun na, yun na. Nakita mo.
Nakita ko yung alas na yun. Nandiyan sa mga nakakatabi yung gawin mo. Ba't tayo umuwi nag Tapos dumating si ano, si Devin sa Nakabang ako yun.
Ano, mahilo ka na? Hilo na sa amoy. <laughs> Ayan, guys. Sana kumulay. Ayan.
Banghi.
Yung dati, hindi na ma.
Hmm.
Ayan. <laughs> Ayan, guys. Sana gumanda ng aking mama. Gaganda na siya sa kanyang buhok. Kulay brown. Brown ba to? Bakit parang nag-ano? Nag-green. <laughs> Yung pala'y kulay green.
Sino ba? Bangga mo.
Sama? Ako naman. Lagyan nyo. Ay, si mama, pagkatapos ni mama, ako naman. Kasi sayang guys, oh. Ang dami pa, oh. Sabi ma. Ang dami-dami pa, oh. Sayang. Ma, paano? Ayun nga, paano?
Ano yung ano?
Buhok?
Oo.
Dito ka, ma. Nagbibideo ako dyan. Ay, ah. Ay, ang dami. Ang buhok ni mama, ang dami.
Kararugon sa buko.
Ay, baka kainin ng aso. Ay.
Ay, mani. <laughs> Ayan. Ayan guys. Ako naman lalagyan ni Mama. Kasi sayang po yung ano. Sayang yung sobra. Dito muna, Mama. Pag ano. Utay-utay, Mama. Kasi makapal ang buko. Hindi kagaya ng iyo na manipis. Ayan, guys. <laughs> Kasi, ayan. O, di ba? Malang service niyan kay Mama. <laughs> Kaya mo, Ma? Kaya mo? Allah. <laughs> Malamig sa ulo. Oy! Ayan yung in-order mo na? Na ano? Ano, na-check up ka na agad? Ayan guys, hello po. Kulay-kulay man tayo. Kulay-kulay. Makulay ang buhay. Ayan. Palayo. Baka mahilo si mama sa kakapakulay niya. Tom, igib mo si mamang bagong igib. Ipaligo ni mama. Kahit dyan na muna ma sa puso. Kauhawa na maigi yung buhok mo.
Hindi, ang dagdag. Pag-awat ko na.
Uy, hinaan niyo yan. Nagbibidyo ako ah.
Sige,
Tumtum.
Luwi na ako.
Sabi ko ha, di ba kanina? Doon nga muna kayo sa malayo. Huwag dyan, dali.
Ayan ba? Yung nabili namin, hindi ano, ba't ngayon parang yung panghalo niya po ay parang ano, parang mapanghi. <laughs> Yung pong amoy ng ano, pangkulay. Yung ano yata, yung cream. <laughs> Ewan ko ba, ba't gano'n ang ano. Dati naman hindi. Dati po hindi ganyan. Truck ng basura?
Riley, Riley, di ba pupunta si Simon?
Tinawagan nga. Hindi nga, sabi niya.
Yeah.
Okay.
Dami.
Hello?
Ay, hindi ba yun?
Sabi mo,
Ano, may
Direct
Sige, drum yun.
December thirty-one.
Ang galing mo naman ulam. Sila na lang. Una pa sa inyo mga
December ano?
Ano ngayon?
Ko ano?
Ano ngayon?
Hindi ko nga alam.
Kasigaw naman tong dito.
December nanonood na. Hindi ko na
December thirty-one. Hindi ko na siya. Bakit hindi ka crush? Sabi daw sa akin, sabi sa akin. Ang, ang ibig sabihin nga daw ng box eh, ano? Love.
Believe
Uy, pupi!
Sabi ko, wag kayo maingay dyan.
Nakita mo.
Tom, tingnan mo nga kung may sampung piso doon. Magbigay ka nga doon. Sa basura, dalan mo! Hmm, dadalawang sako lang naman nilagay ko doon eh.
Ito yung sa akong basura ko.
Ayan, ipatapon mo na kuya lahat.
Oh, sa akong basura ko din naman.
Nasa... <laughs> Sinunog ko na nga yung mga plastic kanina eh. Bigay mo doon sa driver. Silang marami din pagbasura eh. <laughs> Sila magbigay malaki.
Kasi pag ninahal na yun. Ana, di ka pa binigyan pa mas ni ano, ni Rita.
Oo, nagkul
Rita.
nagkulayan kami magnanay. Yan guys, nakakapagod din magkulay-kulay ng buhok. <laughs> Ayan guys. Pero may kulay pa yun. Kaso parang mahaba na kasi yung buhok kaya yung kulay nasa dulo na lang. So, ganyan siya guys.
Yes.
Merry Christmas! Hepe!
Wala akong papasko.
<laughs> Merry Christmas po!
At sa barangay, wala. Anak.
Happy New Year!
Yun na lang.
<laughs>
Pabili. Ba, talaga naka-video pa. Sa Marlboro.
Opo, bibidyo tayo. Wala ko kuyang Marlboro.
Ano nandyan?
Camel.
Ayun na lang.
Huwag na kayo magbayad.
Wala, hindi na.
Bigay mo na lang. Sige na kayo. <laughs>
Commerce.
Ngayon lang po kayo nakakuha?
Oo, eh, eh, ari, ang tapang Webis pa.
Ah.
Pero,
Sa hol- holiday ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, walang tapon.
mm,
Kinuha ko lang para
maganda-ganda man sa bagong taon.
maagad kasi sa bagong taon, dadami.
Opo. Ah, di naka-stock lang yan.
Naka, di ba rin naka-stock sa barangay, sa truck na, kaysa naka-stock sa bahay.
Mm.
Sa bahay, may, may makakalkal ang aso, mga ngamoy, lalangawin.
Oo nga po. Tama po.
Eh, doon na lang i-stock.
<laughs> Ayan po si Hiping masipag mag.
Hindi marunong mag-save.
<laughs>
Hindi marunong mag-save Magsalita ng black.
Shout out po sa iyo, Hepe. <laughs> Kasi po magbabagong taon, maraming basura po doon.
Sabi sa wifi
Kaya kinulikta na po ng
W I F Y
napakabait po niya. Si Hepe. <laughs> Ano namin sa barangay. Shout out po sa iyo, Hepe. <laughs> Nalimutan ko yung pangalan. Sorry naman.
Tapos may fifty ko.
<laughs> Napakasipag po.
Kasi pagod yan. Hindi ganun.
Ah! <laughs> Kasi po, pagka maraming basura, pangit na naman tingnan. So, marunong din po si kinulikta na po nila. Ayan. Hello po. Ayan.
Tablado na sa iyo, negro.
Ayan. Salamat po, guys. Ayan.
Sabi nila libre.
Hanggang mamaya na lang po. Mahaba na ating video. So, para pakita ko na lang sa inyo pagkalagay.
Wala akong
Ayan. Ayan, guys. Ang, ang resulta niya. <laughs> Sana kumulay po. Kasi, di ba?
Tangan ko yung sinabi ko sa'yo.
Para hindi naman masayang effort namin ni Mama. Ayan, guys. Hanggang mamaya na lang po. Ayan. Thank you po, guys. Maraming po salamat. Thank you. Thank you for watching, guys. Bye. God bless.
Walang